Cristine Reyes, inaming annulled na ang kasal kay Ali Khatibi. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan na ang kinumpirma ni Cristine Reyes na annulled na ang kanilang kasal ng kanyang dating mister na si Ali Khatibi. Ayon kay Cristine, hindi niya ina-announce na napawalang bisa na ang kanilang kasal dahil hindi raw ito isang bagay na dapat i-celebrate. Sina Cristine at Ali ay kinasal sa pinakamahal na isla sa Pilipinas, ang Balesin Island sa Polillo, Quezon noong January 27, 2016, ngunit noong 2019 ay bigla napabalita na hiwalay na ang dalawa. Ang mga ito ay may isang anak, si Amara. Bagamat hindi naman inamin at hindi rin itinanggi ng dalawa na hiwalay na sila, ngunit nagpahiwatig naman ang aktres sa isang interview dito ni Karen Davila na nasa balag na ng alanganin ang kanilang relasyon. Sa nasabing interview, sinabi ni Cristine na civil sila sa isa't isa ni Ali, lalo na kung tungkol ito sa kanilang anak na si Amara. Nang matanong din si Cristine tungkol sa view nito sa kasal, sinabi nito na ideally, dapat ay hindi ito nagtatapos, pero depende umano sa circumstances, bagamat para sa kanya umano, kung hindi na masaya ang mag-asawa, dapat nang gumawa ito ng hakbang. Sa kasalukuyan, karelasyon ni Cristine si Marco Gumabao.